Malapit nang maluto mga idol. Tignan natin to. Kumukulo na mga idol. Tingnan natin to. Ayan. Tignan natin mga idol. Slice natin to mga idol. Lechong baboy po ito mga idol. Bale, lutuin natin to ulit. Ipaksiw mga idol. Ilagay natin to sa kaldero mga idol. Okay. Okay na ito mga idol. Iahon natin to. Lagay lang muna natin to dito. Lagyan natin to ng tubig mga idol. Kapigain. Palamigin lang muna to mga idol. Mainit pa. Mamaya na natin to pigain. Balatan natin tong niyog mga idol. Lutuin natin yung ano, yung labong natin. Magsika tayo ng apoy mga idol.
Kay ulam no sulupin sulupin ni. Yan.
Tingnan natin ito mga idol. Kung okay na ba itong lasa niya. Okay na ito mga idol. Ahon natin to. Lutuin na naman natin yung ano, ginataang na labong. Ayan. Pakuluan lang muna natin itong unang gata mga idol. At saka itong mga ano, panakot natin. Kuluan lang muna mga idol. Ito yung labong natin mga idol. At saka kaunting talbos ng alugbati. Yan. Lagay natin ng alugbati mga idol. Halo natin dito sa labong.
Go.
Lagay na natin ito mga idol.
Yeah.
Lagay natin ng asin mga idol. Ayan. Ito mga idol. Unang gata. Pakuluan lang muna. Pagkatapos lagay yung ano, alugbati. Naglagay tayo ng seasoning mga idol. Tamira si lagay ng seasoning mga idol.
Yeah.
Lagay natin ito mga idol. Alugbati. Malapit nang maluto mga idol. Tikman natin to.
Yeah.
Ahon natin mga idol. Ito na yung ulam natin. Saka ito. Kain po tayo mga idol.